Po, magandang araw sa ating lahat. COINERS Ring po, muling nagbabalik. At sa mga ka-coiners po na nag-request na muli po ay gumawa po tayo ng content para po sa mga barya. Susubukan po natin kasi ito po yung mga collections natin ng mga common coins <laughs> na sa ngayon po ay pinipicture po o kino-content po ng ilang mga creators na sinasabing binibili sa napakataas po na halaga. Sa mga baguhang kolektor lamang, no, mga ka-coiners, ang mga nakikita na ninyo po ay mga common coins. Yan, mga old common coins. Kagaya na lamang po ng mga ito na 2 piso, wala pong mataas na value ang mga yan. At kung makumpleto po ninyo, ay maaari po ninyo sigurong ibenta ng 500 hanggang 700 pesos. Naglaglagan na lamang po. At dahil napabayaan na natin, yan po ay kumpleto. At sa mga 2 pisong ito, ito lamang po yung hard to find na year 1987, pero hindi po kataasan ang presyo niyan. Ganon din po, itong mga Filipino English series natin na 50 centavos, 25, 10, 5, at 1 centavo. Kahit napakaganda po niya na hindi po natin sila pwedeng ibenta sa mataas na halaga. <laughs> Meron pong nagpicture ng pisong ito, napakarami po nito. Isang baguhang <laughs> vlogger po, babae, at sinasabing binibili niya 2 million. Napakarami na po ng naloko ng mga vlogger na yan, mga ka-coiners. Po, yung <laughs> napaka-controversial, sila Wiswis. <laughs> Laylay Cuello. Napakamahal po na binibili ng isang vlogger. Sa katotohanan lamang po mga coiners, kagaya po ng aking nasabi, bagamat yan po ay mga may mga edad na yan, matanda na yan, old coins na po ang mga yan, hindi po binibili yan. Binibili lamang po ang mga ganyang klase ng barya, yung mga may error po. At hindi lamang error ano po ang pinag-uusapan dito. Kung gatuldok o gakulangot lamang, eh, wala pong value kahit error yan. Maaring sasabihin pang damage lamang yan. Mga major error lamang po kahit anong klase pa ng barya. Yan lamang po ang may instant value. Tanging binibili lamang sa ngayon mga ka-coiners ay yung mga 1 peso.
25 centavos, 50 centavos na mga silver po. O kahit yung mga 1 centavo po na 1904, 1903, 1905, yun lamang po yung may presyo sa ngayon. Kahit hindi silver ang mga yan. Pinatanda na po ng panahon ang mga baryang yan. Yan lamang po ang binibili sa ngayon. Mga silver coins po. Yan po ang binibili. Bagamat napakatumal na po ng bentahan ngayon dahil nga po sa mga naglabasang mga fake vloggers na yan na kung ano na po <laughs> ang sinasabi. Kawawa po yung mga nakakapanood sa kanila. I-offer sa kanila, eh, hindi naman sasagot. Ano ang nangyayari? Ang ginagawa po ng mga nakapanood sa kanila, pinopost po yan sa mga GC at binebenta sa mga legit collectors. At kapag sinabi ng collector na hindi yan binibili, sila pa po ang nagagalit. Yung iba naman po ay nababas. So yan po yung epekto ng mga taong walang ginawa, kundi yung pagnanakaw na po kasi yan eh. Ninanakaw po nila yung kaisipan ng mga tao. Siyempre sasabihin niya, 20 pesos, laylay ang lawiswis o <laughs> lawit ang kwelyo, bibili sa mataas na halaga. Ang dami po ng meron yan. Oh. Pero karamihan po mga ka-coiners, sa totoo lamang po, ay mga hindi po collectors. Yung mga kumakampi sa mga yan. Yan po ay mga taong pasipsip. Ano? Hindi mga collectors yan kasi kung collectors ka, alam mo naman yung binibenta o binibili talaga. Siyempre, hindi ka naman collector, meron kang 20 pesos, lawiswis, lawang <laughs> ang kwelyo. Iisipin mo na totoo yung sinasabi ni vlogger na nabebenta yan sa ganyang halaga. So, i-offer sa iba yan. At kung binabas naman si vlogger, kinakampihan yan. Kasi nga nagpapasipsip at baka daw mapansin o para mapansin at siya ay mabilhan niya. <laughs> Yan po ang kabulukang sistema na nangyayari sa atin ngayon. Napakarami po sa lalong-lalo na po sa FB ngayon. Ang dami po ng mga content creator o vlogger na sinasabi pong namimili ng mga barya na napaka-common lamang. Mga ka-coiners, makinig at manood lamang po sa mga legit na mga coin collectors talaga at coin vloggers. Ano po? Meron pang isa dyan nagsabi, yun daw mga namimili ng mga ginto at pilak, <laughs> yun daw yung mga scammer, mga fake. <laughs> Excuse me, talagang kaya po ilang buwan na iniwan ko muna yung pagko-content ng mga barya at nag-focus ako sa pamimili po ng mga scrap gold at mga gold na pwede ko pong gawing collection dahil mahilig din po tayo sa mga yan. At yan po yung ating pinipicture sa ngayon sa ating mga content.
Hinahanap ko pa po ngayon yung ibang mga coins natin na mga collection po, mga common na commemorative coins in circulation. Ganun din po yung naka-blister pack na nabili po natin sa BSP para i-picture na muli. Although na-picture na natin dati yan, para naman po malinawan ang kaisipan ng ating <clears throat> mga manonood, yung nakapanood po sa mga vlogger, na kahit papaano po ay makapagbigay tayo ng tunay na aral patungkol po sa mga koleksyon o ano ang dapat kolektahin, ang dapat bilhin at mga pwedeng ibenta. Siyempre po, hindi ko makakalimutan na pasalamatan yung mga ka-coiners po na legit or mga talaga pong tumutulong sa atin o naging fanatics na natin. Laging nanonood po ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na kahit po tayo ay naging matumal sa paggawa po ng content patungkol sa mga barya, ay nakaantabay pa rin po kayo sa atin. At sa lahat po na mga patuloy pa rin na nagsusubscribe sa aking channel, COINERS Ring, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
At si COINERS Ring po ay patuloy din po sa pagbili ng mga scrap gold. Baka po meron kayo, i-PM lamang po ninyo ako. Ganon din po, namimili din tayo ng mga airsoft gun na isa rin po sa ating mga kinokolekta. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, muli po ako'y nananawagan, mag-subscribe po kayo dito sa ating channel, COINERS Ring. Maraming salamat po.